Yes! Excited ako sana, Dax.
Ayan, ayan na.
Huwag ka magpahalata.
Ayan. Oo nga, dapat may ano tayo.
Ala, ala, ang ganda niya. Ayan, wasak ka dyan.
Hello po.
Ay.
Hoy, kilala mo yun?
Hi, sir. Wait lang, wait lang. Dito na.
Kilala mo yun?
Meron po kasi kaming
Oo, meron po kaming mga nagbibideo.
Ha? Ano pong meron?
pagbaba niya. Kuwari galit ka.
Oo.
Ah,
Ano yan?
Nag-vlog po kami.
dito po, ano po, kasi may, ano, may sasabihin si ano sa'yo.
May prize po.
Ay, hindi. Hindi nakakatuwa.
Sino po, ma'am? Ayan, ito.
Hindi nakakatuwa.
Ma,
Hindi.
Hindi nakakatawa.
sabihin mo na.
Sabihin mo na ano, yung may prize sila.
Hindi nakakatawa.
Ay!
Magjowa po kayo.
Oo.
Ay,
Ay, sorry po.
Ay.
sorry.
Wala sa mood.
Akala po kasi namin single siya eh.
Hindi nakakatawa.
Ay, sorry po.
Kalokohan yan.
Okay lang. Ayan mo na.
Hindi, uy. Huwag niyo kami damay sa kalokohan niyo.
Hindi. Akala kasi namin kanina.
Hindi po sorry po,
Hindi ganun.
Wasak.
Huwag niyo kami damay.
nagba-vlog lang kami.
Kita mo na yan, babe.
Ah, pasensya na pero wala kami pakialam sa kalokohan niyo, ah. Huwag niyo kami idamay.
Alis na tayo. Nakakaya.
Ay, hindi tayo okay.
Uy, tama na yan.
Nag-aaway kami, oh. Bakit may ganung eksena?
Hindi, akala po naman kasi kanina una-una siya.
Ay, hindi po.
Ay, wag naman po kayo maging, wag lang po na maging, ano, wag magskandalo na lang.
Bibigyan ko na lang kayo ng 5,000.
Hindi po.
Ay, wala po kami pakialam sa pera.
Okay lang. Tara na.
Oh my God, man, nanginginig ako.
Kanya-kanya sa buhay, may kanya-kanya tayong private life.
Wait lang.
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi kasi ano po kami.
Una, wait lang po.
Hindi talaga.
Akala po namin kasi kanina si Kuya is nauna siya sa'yo. So, akala namin single siya. So, nag-vlog po kami.
Ay, hindi.
Nag-vlog po kami. So, wala po kaming, hindi po namin alam.
Hindi niyo ba alam magkaaway kami yung gagon to?
So, akala po namin single siya. So, pasensya na po kung ganun.
Sorry po.
Bibigay na lang po kami ng 5K.
So, para ikaw, ginugusto mo din.
Ma, magjowa kasi.
Tara na. Umalis na tayo.
Para ikaw, ginugusto mo din.
Dami ng tao.
Ano po siya? Influencer po siya, TikTok.
Ay, hindi ko kakilala yun. Wow.
Ay, akala lang po namin kasi.
Tapos, i-post niyo to. May private life nga kami. Hindi nga.
Hindi po pwede naman burahin.
Burahin naman.
Hindi, ikakat na lang po.
Hindi
Kakat na lang.
Tara na.
ganun-ganun yun. Hindi nakakatawa.
Pasensya na po. Tara na.
Nakakainit ang ulo. Dagdag pa. Dagdag init ang ulo.
Ano bang, eh, yun nga po, buburahin namin.
So, ano po yung gusto niyo mangyari?
Tapos, bibigyan na lang po namin kayo ng cash.
Nagpapasensya na po kami.
Pasensya. Hindi nakakatawa.
Pang ano lang po, pang merienda niyo.
Alam niyo po yung wala ka sa mood tapos biglang may ganyan.
Sorry.
Diba? <laughs> Kamay ah. Ayun nga po, pero wag na kayo mandamay sa ano. Huwag kayo mandamay sa mga kalokohan niyo. Hindi nakakatawa.
Oh, sorry.
Sorry po.
Ayan, hindi ko nga rin kilala yan eh.
Sorry.
Sorry ka na lang.
Ayan, hindi ko rin kilala yan. Ayan, sino ka ba?
Sinundot. Ay, sorry. Ang
Nakakatawa, nagpapatawa ka pa. Akala mo nakakatawa.
Mawag na.
Ang daming tao.
Hindi yun yung prank.
Ma'am, ano, pasensya na kayo kasi
Nakakaya.
Ay, no, lalo na yan, no? Nakakatangina.
Sorry po.
Ina.
Sorry.
Nakakatawa ka talaga.
okay na.
Nakakagigil. O, isa ka, ikaw rin, makikidamay ka pa.
Ano to? Diba? Buti sana kung nagpapaalam kayo ng maayos eh.
Ano nga po on the spot?
Diba?
Prank,
On the spot.
Prank po to, prank.
prank lang naman po talaga.
Prank lang naman yun eh.
Prank, prank.
Ma'am, buburahin na lang po namin.
Nako.
And humihingi, ako mismo humingi ng pasensya sa inyo, okay? So, kung, ma, yung cash lang.
Agag. Kakabwisit.
Oo.
Di na po, ma'am.
Pang merienda.
Hindi. Hoy, ano ka?
Ano na?
Nako, tigilan mo. Ay,
Ay, sagot ka rin na kasi ng sagot.
Eh,
aba, kayo na kayo
Bakla ka.
binibisit eh.
nakakaano, ikaw pa tatalak?
Eh, hindi nga.
Wait, sorry, hindi ano na.
Siya pa tatalak? Ang lakas mo ah.
Ma, wag mo nang ano, kasi,
Pertalak ka.
Bakla kasi.
Ano, dinadala nyo dito yung pagkabaklang kanal nyo?
ay, grabe naman yung magsalita.
Ano, gagawin tayo dito?
Sayang, paano yun mo na lang sa guard?
Ano na lang natin ito. Usap na lang tayo.
Sorry, ayun.
Wala kami pakialam kung influencer kayo, pero huwag kayo mandami ng kalokohan nyo.
Sayang, paano mo na lang, pwede na kayo na umalis na po.
I love you.
Well, I'll make sure na
Sayang daw yung
Vlog? Sayang, sayang.
hindi ano.
Gago. Sayang oras namin.
Sira ulo ka talaga.
Di ba may manager tong mall na to?
Ako po.
Putang ina.